Up, yun ng mga nagkakaedad. Tapos, uh, professional crisis, yung naging vice president ako, sir. Tapos, uh, was serving in the cabinet of uh, BBM. At nagtataka ako, ba, bakit ako inaatake? Wala naman akong ginagawa. Nagtatrabaho lang ako And yun yung commitment ko din, noong nangangampanya ako, commitment ko sa bayan, na I will serve the country faithfully, pero kahit nakaupo ako as a cabinet secretary sa Department of Education, tapos uh, sa office of the vice president, ang ginagawa nila, nag-roll out lang ng project, uh, inaatake ako ng administrasyon yun yung uh, professional uh, crisis na, na daanan ko na nagtaka ako. Took me a while, it took me a while to realize my worth and value as a uh, government official na hindi dapat ganito ang ginagawa sa akin. Kasi wala naman akong uh, ginagawang masama sa administration man, kay man, o kahit uh, kanino man. Kaya medyo tumagal din ng ilang buwan bago ko uh, bago ako nag-decide na hindi tama yung ginagawa sa akin, hindi tama yung ginagawa sa opisina na kung saan ako nakaupo at uh, I will not endure yung ganon. At hindi din ako parang hihingi ng some sort of peace na parang wag din yung gawin sa akin ito. Ang sa ang decision ko was aalis ako, ituloy niyo lang ko ano yung gusto niyo gawin. Okay, pwede din yung sinabi niyo very inspiring. We should take care of our aging process. Magaling sa ka-professional, magandang uh, magandang advice sa iyong mga sinabi ng mga kasi... Uh, well. Sir, siguro ang uh -huh. um, um, vitamins ko uh, yes. mas... Uh -huh. Ang maintenance ko isa lang. Yes, ang sir. vitamins ko isang libo. Oh. Ay, so take my pamit sa don't forget. Ay, <laughs> <laughs> means ko isang piraso lang. Uh -huh. Ay ano, ang maintenance ko isang piraso lang. Uh -huh. Ang dynamics uh -huh. ko isang